Ano ba?
May tao.
Darling, darling, darling.
Maingay sa baba.
Ha?
Darling, darling.
Nangawat. Si Raymart. Nangawat ni Raymart Santiago.
Jangan pakai na. Raymart.
Oh, teka. Balikan mo yung turntable. Ha? Baba mo muna yan.
Si Raymart.
Dahan-dahan, ha?
Hoy! Hoy!
Ginoo!
What? What?
Eh, sunog na heater. Eh?
Isa.
Ay. Sunog, sunog.
Ah!
Down, down.
Talaga naman, sarap-sarap. Aba, hindi mo kaya bayaran ng 100 piso ang tiyan ko ngayon, pare. Oo, busog na busog ako eh. Hindi ka mukha nung dating may-ari. Yung lahi ng lumba-lumba. Ang tataray, ang papangit naman.
Hindi naman kami ganon, Mang Teban. Dito sa karinderyang to, ang turing namin sa inyo mga taxi driver, hari ng tahanan. Siyempre, pagod kayo. Pagdating nyo, gutom kayo. Kaya kailangan hainan kayo ng masarap na masarap, diba?
Hari ng tugma.
Ay,
Eto nga pala yung sukli nyo sa 50 nyo, 22 yung nakain nyo, saka may raffle ticket pa kayo.
Rapon? So, ano tamaan to?
Eh, sunog na lagi.
Dalawang libreng pagkain, saka si Kamaring.
Nakamedyas ah. Parang may rayuma. <laughs> Sa'yo na, pare.
Uy, sunog eh.
Mukhang labas ng patay na latak ko yun. Hoy, King!
Teban, oh, akala ko ba hindi ka nakakain dyan?
Ay, pwede na ngayon! Under new management! Halika! Isang subo, isang higop! Oh, parada mo muna!
Bro, sunog ang heater.
Halika!
Gusto.
Pangungumbit ako itong karinderya nyo. Lahat ng taxi driver dito ko pakakainin.
Kaon na yun, dugay.
Oh, Ning!
Teban, akala ko ba hindi ka nakakain dyan?
Eh, noon!
Yan.
Ang sarap magluto ngayon.
Diyos na po.
Under new management. Ubod pa ng ganda ng may-ari. Pakikilala kita talaga.
Mura sila ba?
Masarap ba pagkain dito, Toy?
Oo, Nanding. Masarap na ang pagkain. Mainit pa sa baho.
Uy, Teban, kakain ba siya?
Oo.
Hindi yan, hindi, hindi yan.
May gabagul na may bilin
Anong hindi?
Asa ko yung ulam, meron ka pang ibang putahe.
din.
Oo, kukuha ko siya ng mas masarap.
<laughs> Kalalag ka ng buo kong labay. Oh.
Bakit mo naman ha? Nagkakampaign ako ng customer dito sa restaurant niyo. Kaibigan ko, si Nanding. <laughs>
Wah.
Kilala ko na siya.
Sisite.
Ah, kilala ko na rin siya, Teban.
Ba, saan kayo kita?
Siya yung antipatiko, suplado at barumpadong taxi driver.
City.
Akalain mo ba naman, pinababa ako sa taxi?
Eh, ba't mo naman pinabaw ng taxi?
Bakit hindi mo naman pabababain? Kung makasagot, kala mo siya may may-ari ng taxi. Kaya sasabit pa ako sa gulo.
Ay, ba't?
Okay.
Ano bang gulo? Alam mo naman nagigipit ako, di ba? Humihingi nga ako ng tulong sa'yo eh.
Humihingi naman pala ng tulong.
Humihingi nga ng tulong. Kita naman makasigaw.
Bakit ka naman nagsusugaw?
Sino sumisigaw? Nagpapaliwanag lang naman ako kung anong nangyari doon na iniwan niya ako, alam mo ba yun? Tapos hahabulin ako ng mga tao niya. Siguro akala mo hindi kita babayaran o babayaran kita. Yun ang servisyo ng mga taxi driver na tulungan ako. Alam mo ba yun?
Halika na sa loob. Tama na, Miriam. Halika na nga sa loob.
Iwan niyo ako dyan! So tandaan mo, ah. Balang araw, tatamaan ka sa akin.
Ay, lahing Texas pala yan eh.
Texas jud. Lahing Texas.
Pasensya na ho kayo. Talagang ganyan yung pamangkin ko kapag ka nagalit eh. Napakagamong ng kamay, talagang lumilipad.
Alam niyo, misis, wala na ho sa amin yan.
Pinaglihiyan kay Tyson.
Palagay ko. Hindi ba kayo taxi driver?
Texas ang lahi.
Ako nga ho.
Ba, kilala mo rin siya?
Oo.
Huwag mo naman sabihin mag-aaway din kayo niyan.
Eh, hindi ho.
Uy, sunog usa.
Wala sa amin yun. Kakain ba kayo?
Ano?
Oo, misis.
Ay, kung gano'n, kumain na kayo ng kumain.
Aban?
Lahat ng gusto nyo at libre.
15, 20, size.
Sige, dali kita utang.
Eh, yan, sundan mo lang yung taxi, Rolly, ha?
Okay.
Yes, sir. Baka mawala sa mata mo yan, malilintikan ka sa akin, ha? Boss, sigurado ba yan ang tsuper? Eh, yan ang itinuro sa akin ni Burgos.
5 ra kay itong 5.
Tikitan mo lang, ha? Pag huminto, alis to kayo dalawa. Ay, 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 natin siya.
5, yeah.
Ayun, o paano yung pasahero? Sumakay na kayo, baka maunahan pa kayo, ha? Pero siguraduhin niyo lang, ha? Bukas gusto kong mabasa sa dyaryo na lumulutang na katawan niyan sa ilog Pasig, ha? Okay, boss. Dali, bilis!
Ikaw ba driver ito? Oo. Bakante ba ito? Oo. Tara, pare. Sige na, pare. Madali kami.
Ang yari ka ngayon.
Hindi ka na makakapagkailan sa akin. Baba! Baba! Sige! Lumabas ka dyan! Babasagin ko yung salamin mo! Baba!
Taxi driver! Nataas mo ba yan?
Eh, hindi, boss.
Eh, sino yung mga yan?
Eh, ngayon ko lang nakita yung mga tao yan.
Eh, bakit kailangan ganito taxi mo?
Hindi ko alam eh.
Huwag talaga matigas ang ulo mo! Baba dyan! Sinabi ko naman! Baba! Babasagin ko sa... Baba! Baba!
Problema ba?
Ay, ito! Sa akin itong taxi driver na ito!
Boss, itong tao to eh. Pinagsisipla yung taxi ko eh.
Nakita ko nga, nakita ko nga.
Anong ginagawa ng mobile doon?
Baka may nililigaw ang sidewalk vendor dyan.
Anong nililigaw ang sidewalk vendor? Alis to, alis to.
Uy, nakita niyo may atraso sa...
Hoy! Huwag ka nang maingay. Kung may reklamo ka, doon tayo sa presinto. Dali!
Ay, bye.
Ito tayo sa presinto! Boss!
Inihaw, chicharon o pritong ulam, the best talaga ang extra sipa ng siga.
Ikaw, taxi driver ka! Ba't sa buhay ko? Di magkikita tayo! Ha? Ang lakad ko na bumuli ako!
Hoy, hoy, hoy! Tumigil ka na, ha? Tumigil ka na.
Masyado kang nervyoso eh. Sa una lang yan. Pagkatapos, masasanay ka rin.
Ba't iniwan mo ako kagabi? Eh, kung mapatay ako.
Ano pa naman kaya-kaya mo ilagan yun eh? Parang hindi kita iniwan. Pinaliw mo lang ang tricycle para hindi makilala.
Kilala.
Kung malaman sa amin to,
Restaurant.
<clears throat>
kung sasabihin mo, malalaman. At pag nasanay ka rito, instant money ka agad to, Chong.
Ah, dako ang dulot oy.
Ito, Miss Taga. Ano yung disco? Nakabili ng magarang motor. Ano ba hanap buhay nun?
15.
Hmm?
Di ba ganito rin?
15.
Bibi.
Tsaka mamaya, may lakad tayo. Ayos to.
Bibi.
May nakapagsabi sa akin na alas 8 raw ng gabi, umaalis ang may-ari ng bahay.
Try okay.
At mga chimay lang naiiwan doon.
Well, Ayan ang bayad natin.
Wait.
Maraming pera naman ito. Yeah, sandali lang! Ah, Mang Manding! Tuloy na, tuloy na kayo. Ah, andyan ho. May special daw dyan, Mang Manding.